Hindi pinagsama-sama doon sa loob. Hello, good morning mga kaibigan. Ay, hapon na pala. Gandang hapon sa inyo lahat. Kumusta? Saan man kayo sulok ng mundo. Sana'y lagi kayong mag-iingat.
Makakasama nyo, Eat Bulaga!
Ganyan ang ginagawa nila mga kaibigan kapag, kapag kami nagbababa ng aming pangarga. Ganyan. Ang karga natin mga kaibigan, konti lang. Ganyan. Tinatanggalan nila ng yelo. Pero pagdating doon sa loob, doon sa kanyang hinahakutan doon sa loob, isa-isa, tingnan nila isa-isa. Nalaglag pa yung cellphone ko.
Saan?
Dito.
Ano?
Pag ano ko.
Naka-video.
Yan, ganyan mga kaibigan. Yan. Ganyan ang kanilang ginagawa. Yan. Tayo na nasa taas.
Walo, matitira pag nilima mo yan. Apat lang?
Lima. Lima matitira.
Siyam, matitira.
Ay, siyam. Tapos huli nila, no? Apat. Lima ba? Apat?
Apat.
Hmm. Yan, ganyan lang ginagawa. Natanggalan ng yelo. Yan, ganyan. Ganyan lang. Tanggal yelo. Oh.
Lugi kasi customer. Pag tinimbang pati yelo. Di, bigay isa yun. Lahat ng yun. Wala, nilapuan na natin yung buto hanggat nagtitinda, no?
Ha?
Nilapuan na siguro para medyo matanaw-tanaw.
Hindi, kaya, kahit hindi na siguro. Kaya na yun.
Kaya na ng tiyan. Kaya na ng tiyan yun, ah.
Nainitan naman doon sa loob eh.
Mukhang matamlay mga kaibigan yung mga kasama namin ngayon. Walang samod.
Namo, namo.
Paano pa naman ang karga?
Tamlay talaga. Kita mo, namumutla, oh.
thirty.
Tamlay talaga. Kita mo, namumutla.
Oh, oh. Oh. Binalikan pa. Paano nga hindi magiging matamlay mga kaibigan?
Namumutla eh.
Alam nyo, mga kaibigan, hindi nyo alam. Kasi ang karga namin, thirty lang. Oh. Dito lang ako sa loob ng truck na pwesto kasi mano doon sa baba. Bababa na nga, sa baba pa pipisto.
Lima. Apat na lang. Yan. Tapos kain na tayo, no?
Il- ilan na, ilan na natitira?
Upat.
Apat.
Upat. Upat. Upat.
Apat na lang daw. Wala na, oh.
Pwede na natin pagkain doon?
Ha?
Pwede na natin.
Pwede. Mga ganun tayo.
Pwede ready na pagkain natin.
Iniinit na yung ano, pusit. Bali, last hakot na yan mga kaibigan. Last hakot na lang yan. Apat na crates. Kasi thirty lang naman yung karga.
Layas na ako.
Ha? Tapos ng hakot mga kaibigan. Ayan. Wala nang laman. Oh. Crates na lang yung ating aantayin pagkarga mamaya. Kapit dyan sa ano? Oh. <laughs> Dapat lima-lima lang. Mga kaibigan, ikakarga na natin yung mga crates. Right. Ay, mga plastic. Hindi pinagsama-sama doon sa loob.
Papalitan siguro mga kaibigan yung pangsalo sa dahon. Napalitan ng bago. Ayun kuya. Oh. Kaso lang maabala pagdaan ng ano, crates. Oh. Masikip eh. Pero okay lang. Ah, hirap na naman. La, hala. <laughs> Kala ko sasabit na naman sa ano eh. <laughs> Hindi ka na gearnet? <laughs> Oh.
Sampu na lang.
Isa-isa na lang ano.
Ah. Sampu na lang yan eh. Isa. Dalawa, tatlo, apat, lima. Anim, pito, walo, siyam.
Nagbibilang na siya mga kaibigan kung ilang pagkakasya. Kasi marami daw karga, thirty. <laughs> Ay, mga kaibigan, yung aking manager eh.
Oo.
Naglalaro na oh.
Langka. Kuha tayo.
Marami akong tanim yan.
Maganda hinog.
Ang daming bunga din. Para, para. Ang galing!
Pinang pina.
<laughs> Pinang-pina. Balik. Isa lang ano.
Ayun mga kaibigan, tapos na. Oh. Ligpit na, ligpit. Eh, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.